Jay. Boss Rafi, wala? Doon. Boss Joe. Boss. Daddy.
Yung post natin, nasa yung post natin.
Grabe, nilusob na itong lugar na to. Oh. Kasama natin syempre Manila Team Hawkers, DPS, DPW, Highway Division, Flood Control. Ano, Brad?
Si Totoy! Toy, pare!
Boss Engineer Fulano, syempre, kasama natin.
Boss, morning. Uy, boss, yung mga ganito.
Morning, boss.
Magandang umaga, ha. Ano ngayon? July 29.
28.
28.
Ah, 29.
Advance ako, ha. 29. O, bukas na rin.
29.
2025. O, ito. Massive tayo. Dito tayo sa may maisan, yung may magulo daw. O, tignan natin kung hanggang saan yung gulo nila.
Oo. Yun.
Yung mga matitigas daw ang ulo tsaka mga pasaway.
Yun.
O, tignan natin. Dito ako ngayon. First time ko rito pupunta eh. Te, pakiano po yung mga ano, ha? O, ha?
Nakapix daw lahat yan, Jen. Nakapix daw lahat.
Oo nga, hindi. Kesa makuha. Eh kasi, obstruction po yan. O, iganon nyo na lang. O, itaas nyo na lang, ha? Uso pala rito yung ganito, oh. Eh, bawal yan, eh.
Yung rampa.
<laughs> Tinuturo na rin, may request pa.
Tignan natin.
Nag-request na para kanta.
Parang DJ ano? Mr. DJ.
Hindi tayo papasok. Ayun ang maisan.
Oo nga, pag ganon.
Hindi, ito. Saan ito pupunta?
Sampaloc, Hospital. Parang naliligaw si Bawang.
Ito yung ano, lugar ng maisan ang papasukin.
Iwanin natin, truck.
Yun, nadali na yun. <laughs> Pero walang kawala. Oh, waka mo, pero wala itong ginagawa. Jerome, okay lang ba? Walang ginagawa eh.
Ayan ang mga Timokers.
Oh, yun oh.
Ayan, ay.
Oh, kamusta na yung kumain doon?
Kumusta na ha?
Kamusta na yung kumain doon? Nahuli na ba?
<laughs> Kaya ako magtayo ng mami yan eh.
Kachat ko si Boss Rapi eh.
Baka makainan ako.
Hindi daw niya tutulugan.
Baka makainan ako.
Wala na.
Wala na, no? O di sobrang tayo sa plantilla.
Sobra na isa.
Boys, tulungan na nga ito, boys!
Ito yung mga court.
Basketball court? Ay, tatlo. Hindi na whole court to ah. Tatlo eh.
Kinikit na kasi nila yan eh.
Oo nga eh. Pero di ko sinabihan na kasi sila ni chairman eh. Na itabi.
Ah, okay. Yung mga basketball court, nasabihan naman ni chairman na to. Pero may hangganan din yan. Meron din yan. Meron.
Kukunin yan.
Ano naman?
Ito, oh, yung ano, dito, oh.
Oh.
Yung ano, yung pati yung trike doon, doon. Yung trike. Pare!
Oh, mukhang may session kagabi dyan ah. Mukhang may session. <laughs> Oh, boy! <laughs>
Kahit pa sa barangay, pare. Ha? Ibig ko sabihin, pagka sa barangay, iwasan ko? Oo. Oh, sige.
Nakasusi!
Tulak, tulak.
Ayun, nadali.
Naka-on!
Sige.
Hindi naka-on yan!
Jerry! Ebo! Alis ka na dyan, Jun!
Ito sa barangay, naririnig natin ang sinabi ni General, kahit sa barangay pa yan. Kukunin pa rin ni General yan. May birthday kagabi, oh.
Yan, oh. May mga bote pa, oh. Dito pa sa gitna nagiinuman.
Ino.
Hey! Oy! Kasi dyan, oy!
Kausapin mo muna si General.
Oo, oh, sa barangay.
Pag pumayag, bibigay ko namin. Ayun po si General.
Ano lang, sa opisina.
Isa lang, isa lang.
Tanggalin niya, tanggalin. Huwag na kunin, ha? Huwag mo kunin, alam ko. Tanggal mo! Hindi naman tatanggalin nila yan dyan, eh. Sige na, atakin nyo na, atakin nyo na. Kung makatak nyo, atakin nyo, kunin mo, ano? Ah! Kasi ano, hindi na tatakbo yan, eh. Hindi na tatakbo.
Boss, Jaga.
Pare, Los! Los! To, to, to! Alin, alin? O, yung ano, yan, bigay mo sa kanya, yung kunin mo. Yan, di maandar yan eh. Yan, bigay mo yan, yung kunin nyo, dali mo sa inyo. Yan, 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 yan. Oh, yan, dali mo. Yan, dali mo yan. Walang problema kahit kung kanino, pare. Binigay ko na sa iyo yan eh. Yan. Alis ka na. Go, go, go!
Sabi niyo, bakit nagagalit ka? Oy, oy, ako na, ako na. Binalik tayo, no? Yan dyan. Kahit pag-away ka. Wala ipag-away kung makapag-away. Hindi na makuha, di ba nakakabit?
Bakit?
Kunin niyo, kunin niyo. Ayan, kunin daw. Wala ba daanan eh? Wala niyo. Kunin niyo, kunin niyo.
Lalabas na.
Ayos na yan. Paano ka na? Walang tulong yan.
Masisira na to, kuya. Masisira lang. Masisira lang, masisira lang. Makipag-usap kayo mamaya. Makipag-usap kayo mamaya.
Ayun, ginagamit daw pero may sira yung gulong.
Ako kumaresto. Ako nyo na to. Ayaw namin. Ako kumapita. Maniwala ka. Alis ka, alis ka, alis ka. Ayaw na dyan, maaresto ka lang.
Hindi, sa ano lang daw, sa office.
Kaya nga, dapat sa inyo. Madali naman yan eh. Obstruction na trabaho ng gobyerno.
Oh, ginagamit daw. Kita-kita nyo naman, sira ah.
What? Di ba, paandarin nyo muna.
Na, nakadena, nakakadena.
What?
<laughs> Gigil pero may lambing eh, no? Buhatin mo pandong. <laughs>
Hindi naman mauubra.
Oo, eh, ano daw, barangay daw, kagawad daw eh, no?
Hindi pwede kahit sa barangay pa yan. Kay barangay, kay kung pulis, o ano pa man, eh naglilinis tayo ng kalye, di ba?
Ayun.
Nauunawaan niya, lalo yung mga kasama natin, mga kapulisan, nauunawaan din nila.
Eh, dyan, may sasakyan dyan. Yun, si boss.
Ate, nakapadlock naman po eh.
Ayun, malinaw, nakapadlock yung loob, ah, nakapadlock. Yun. Ah, sige.
Ang dami na pare, ayun oh, tatlo na yung court oh.
Hindi, hindi po sa amin yan, sir. Hinahabol laro.
Tatlo na yung court eh. Eh, pang-apat to eh. Kung mapupuno ito na mga court pare. Ha? Sige, isa pa mo. Kunin mo na lang.
Pinapakuha ni General itong basketball court.
Oo! Kaya mo bang buhatin? Kaya mo buhatin? Kaya mo?
Liligpitin na lang po namin.
Hindi, hindi. Lalagay mo dyan. Kung mabubuhat nyo, buhatin nyo. Ang dami ng court, oh.
Tatlo na nga yung nandun, Jen.
Nandun. Isa pa rito. Eh, puro court na yan.
Eh, pre, patulong na lang. Lipat natin. Yan!
Dito rin pala, pati yung mga gumagawa.
Doc Joey, isa.
Siyang ano ng ano.
Siya na ngayon yung director.
Okay.
Tawag ako, ano, nasa ibang bansa. Tawag ang pamangkin ko, nasa ibang bansa rin.